Ne, nakataktor pa lang dagiti sabami, hangan napigsat angin todo lang. Pakita kanya iti umok taytayab, nagado. Ang daming ano ng ibon dito sa amin, ayan. Last bird. Tingnan ko nga. Nawala na yung ano, itlog. Libreng sabunganay pa doon. Nasaan na? Ayan.
Ano nga mapagpiti bunga na dati dati na
Sabunganay libre. Ah.
Namin duwa nga nabagdi dahil sa bunga na.
Maraming free ulam dito sa probinsya. Ayan. Meron pa doon. Banana blossom. Banana blossom nandun sa dulo. Pakita ko sa inyo yung banana blossom. Aray ko. Saan na? Andun oh. Hindi makita. Mataas. Ito naman ang bugnay. Marami kaming alaga na ano, na ibon. Baka gusto nyong humuli dito. Marami. Nandun sa bobeda ng bahay namin. <laughs> Doon sila nagtatago. Ayun. Meron pang bird nest dito. Asaan? Nandyan oh. Kita nyo yan? Ayan ang ano, laga namin. Nandun pa. Sa kabila, dalawa yan. Nandyan. Nasa ano sila. Kalamansi. Nandun pa sa likod ng bahay. Sa kabila. Ay, tatlo sila. Marami dito, oh. Bird nest. May mga itlog na yan. Ayan. Ni, tumayab. Lumipad nandyan talaga nag yung nangingitlog.